Lalaban po talaga ako at palaban po talaga ako. Hindi ako papayag na basta
Don't fuck with me. Mainit na pinag-uusapan na ngayon ang ipinost ni Marian Rivera sa social media dahil pinaniniwalaan ngayon ng mga netizens na ito na daw di umano ang reaksyon niya sa muling pagkikita at paghaharap ng kanyang asawang si Dingdong Dantes at dati nitong karelasyon na si Karylle. Nito lamang nakaraang mga araw agad na nagtrending sa social media ang muling pagkikita ng dating magkarelasyon na sina Dingdong Dantes at Karylle. Ito ang unang paghaharap nila matapos ang kanilang paghihiwalay noon, kung saan hindi sila nagkaroon ng maayos na closure. Inakusahan din noon si Marian Rivera na siyang dahilan ng di umano'y paghihiwalay nila Karylle at Dingdong Dantes. Dahil ayon sa lumabas noon sa mga balita ay di umano inagaw ni Marian si Dingdong kay Karylle. Nang matanong pa noon ng media si Marian, itinanggi niyang may kinalaman siya sa hiwalayan nila ni Karylle at Dingdong Dantes noon.
Nagbigay ng reaksyon si Marian Rivera matapos ang pag-amin ni Dingdong Dantes na break na sila ni Karylle.
Palagi ko sinasabi na basta ako wala akong ginagawa <laughs> masama, alam mo yun, parang
Matatandaan din na noon ay sinubukan ni Dingdong Dantes na makipag-ayos kay Karylle at kausapin ang mga magulang ni Karylle dahil sa hiwalayan nila.
Unahin daw muna niya ang pakikipag-usap sa mga magulang ni Karylle.
Kung meron akong gustong mabati muna, that would be her parents.
Subalit sa isang interview tungkol dito ay nag-walk out si Zsa Zsa Padilla nang matanong ito kung handa na itong patawarin si Dingdong sa ginawa niya kay Karylle.
Kaya na nga bang kalimutan ng magkabilang panig at tuluyan ng magkapatawaran?
Mainit na pinag-usapan sa social media ang muling paghaharap nila Karylle at Dingdong sa unang pagkakataon, makalipas ang maraming taon matapos silang maghiwalay. Nag-guest kasi si Dingdong Dantes sa Showtime kasama si Charo Santos para e-promote ang kanilang bagong movie. Nakisali din sila sa game segment ng Showtime. Muling kinilig ang mga netizens dahil nahuli ng kamera na sinusulyap-sulyapan ni Dingdong si Karylle at nakunan din ng kamera na sumusulyap-sulyap din si Karylle kay Dingdong Dantes. Pero mababakas sa mukha ni Karylle ang pagkailang ng muling makita si Dingdong matapos ang maraming taon. Kaugnay nito, usap-usapan ngayon sa social media ang cryptic repost ni Marian Rivera, tila kasi may pinatatamaan ito sa kanyang cryptic repost.
Ayon sa kanyang cryptic repost, "Everything you do in life is like a boomerang. When you throw it, it eventually comes back. Don't fuck with me." Makikita sa comment section ng repost na ito ni Marian Rivera ang komento naman ng mga netizens kung saan pinaniniwalaan nilang ito na daw di umano ang reaksyon ni Marian sa muling pagkikita ng dating magkarelasyon na sina Dingdong Dantes at Karylle. Ngunit may mga nagsasabi din na patama daw di umano ito allegedly ni Marian laban kay Charo Santos dahil posibleng nagseselos daw si Marian sa kaswitan ngayon ng kanyang asawang si Dingdong at Charo Santos dahil sa kanilang bagong movie. Say kasi ng mga netizens, selosa at palaban daw kasi itong si Marian. Ano sa tingin nyo? Sino kaya ang pinatatamaan dito ni Marian Rivera sa kanyang cryptic post? Si Karylle kaya? O si Charo Santos? O baka wala naman talaga? Anong say mo?